Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Narito nga ang ating mga pakaabangan dito nga sa FPJ, ang Batang Quiapo. Umatras na nga itong sila Olga sa laban dito nga kay Tanggol dahil nga dumating na ang kanyang mga kaibigan upang tulungan nga si Tanggol dahil alam nito ngang si Olga na hindi sila uubra dito nga sa grupo ni Tanggol dahil kay Tanggol pa nga lamang ay halos maubos na ang lahat ng tauhan nga nitong si Olga, kung kaya't naisip nga nitong si Olga na pumunta ng hospital na kung saan nga ngayon ay nakakonfine itong si Aling Marites at si Aling Tinding. At gulat na gulat naman itong si Marites nang bigla na lamang pumasok sa kanilang kwarto ito ngang si Olga kasama ng kanyang mga tauhan. At nasabi nga dito ni Aling Marites na ano na naman ito, Beng, ano na namang kalokohan ito. At dito ay inamin na nito ngang si Beng or si Olga na hindi nga daw siya si Beng at siya ay nagpapanggap lamang na Beng upang makipaghiganti nga dito nga kay Tanggol at kay Marites dahil simula nga nang ito ay maanakan ni Ramon itong si Marites ay ganoon na lamang katindi ang kanyang naging galit dito, lalo na nga nang maisilang ang batang si Tanggol, kung kaya't ngayon nga ay napagtanto ni Aling Marites na si Beng pala or si Olga ang siyang tunay na galit na galit kay Tanggol na siyang nagtatangka ng kanyang buhay na sa ngayon nga ay nasa bingit ng kamatayan ito nga si Aling Marites at itong si Aling Tinding, kung kaya't nasabi niya sa kanyang mga tauhan na dali na yan at kailangang tapusin ko ang buhay nila upang makapaghiganti na ako kay Tanggol na parang si Tanggol na rin ang kinitil ko ang kanyang buhay. Kung kaya't dito naman itong si Aling Tinding ay sadya naman talagang lagi siyang may kargada ng pang self-defense, kung kaya't lumaban siya at nakatakas siya at akma na sanang aambaan ito nga papasok at laking gulat na lamang itong si Aling Tinding nang makita niya ang kanyang apo na si Tanggol. Kaya't sinabi niya nga dito na kailangan mong iligtas ang nanay mo, nandoon siya sa rooftop. Dala-dala ni Beng, kaya't agad-agad ngang sumugod sa rooftop ito ngang si Tanggol upang iligtas ang kanyang nanay at ito ngang si Aling Marites. At dito lahat ay ipinagtapat na nito ngang si Olga ang katotohanan nga sa pagkatao nito ngang si Tanggol, kung kaya't ngayon ay hindi rin mapipigilan nito ngang si Aling Marites ang kanyang nakita kung papaano nga saktan at gulpihin ng mga tauhan nito ngang si Olga si Tanggol, kung kaya't dito ay napilitan na nga siyang kalabitin ang gatilyo ng barel at nasabi nga niyang, "Anak ko yan, huwag mo siyang sasaktan dahil ako mismo ang tatapos ng buhay mo." Kung kaya't dito ay agad-agad nang kinalabit ni Aling Marites ang gatilyo ng batas ng 45, kung kaya't si Aling Beng ang siyang pumatay dito nga kay Olga na ngayon ay wala nang buhay. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!